Pagtanyag og sporting event venue, ingon man pagpagamit sa eskwelahan nga istahan sa mga atleta, kini ang gitanyag sa Mandaue City pagsuporta sa silingang dakbayan Sugbo sa hosting nini sa Palarong Pambansa twenty twenty-four. Ang report ni Nico Serino.
Nakigtigom sa Kapitolyo si Governor Gwen Garcia ug mga opisyales sa Tri-Cities. Mitambong si Cebu City Acting Mayor Raymond Garcia ug Acting Vice Mayor Dondon Hontiveros, Mandaue City Mayor Jonas Cortes ug Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan. Nahisgutan sa tigom ang plano para sa hosting sa Cebu City sa Palarong Pambansa karong Hulyo. Sa iyang bahin, si Cortes mipadayag sa kaandam sa pagpagamit sa pwedeng mamahimong venue sa sporting event. Ingon man eskwelahan, isip billeting center sa mga atleta nga mangabot.
Sites, venues, or whatever among matabang para dili kay bugat sa Cebu City. We are not after any um kuan, no, o kinsay asa ang kredito ato ba Cebu City ang kuan, ang ato lang nga muguwa nga magmalampuson.
Positibo ang mayor sa benepisyo ug kaayuhan pinaagi sa hosting sa National Sporting Activity.
Dili lang ni angan sa Cebu City ang kuan, kun dili ang kinatibuk ang probinsya, no, lakip na ang mga ang, ang Tri-Cities nga ma-involve ani, and this will also generate uh, revenues through uh, sports uh, tourism. Unya naa ni siya rippling effect sa mga gagmayng mga negosyo.
Nico Sereno, Balitang Bisdak.